Dugo. Di, ano na. Na, umihi ako, ang daming dugo. Hello, hello mga kaikit. Ayan, long time no video na naman inyong kaikit. So, mag-hi ka na anak. So, ayan, gagawa kami ngayon ng shake kasi super, super hot, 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 hot dito ngayon, lalo buntis ay inyong kaikit. Triple ang sobrang init dito. Tingnan nyo to, panay swimming, sobrang ano, ano na, nangitim na. Magpakita ka anak, ayusin mo kasi yung itsura mo. So, ayan, ah. So, tingnan nyo yung kaikit nyo, oh. Diba? Sexy pa rin kahit buntis. <laughs> Sexy. Baka mapalo na naman tayo nito kasi nakahanging ang buntis. Parang init. So, ayan, for today's video, ayan, for today's video, no? Ito, hinahanap ko to, tatlo ito eh. Yung mas may mas maliit, tapos may mas malaki. Na kung naalala nyo mga kaito, yung napulot ko. Tapos, ito, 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 dito ko namin ilalagay mamaya yung gagawin namin shake. Shake. Anong kahit anong. Di ba sa Pilip, ah, kanina, pumunta ko sa palengke kay ate, sa, sa, kung nag, minsan naglalab ako nakikita nyo. Magpakita ka, hindi ganyan. Eh, hindi ko sure. Ate, ano bang nilalagay sa melon tapos may ice? Yung gagawin sa Pilipinas. Evap o condense? Ay, evap o condense, condensed milk, tama. Eh, sabi niya, hindi ko sure eh. Sige na nga ate, dalawa na lang. Isang, <laughs> isang evap tapos isang condensed milk. So, evap pala, nag-search ako. So, tapos ice. Ice, tapos tubig.
Why?
So, walang, mas gusto ko gatas na lang siya na ganito, tapos evap. Ito yung ginagatas kong pang juntes.
Mm-hmm.
So, ito, tutulungan ako ni Lance. Siya na lang mag-ano. So, ang gawin mo dito, anak, magpakita ka, hindi lang kalahati ng ulo mo. Sobrang init mga kaikit, lalo pag lumalabas ako sa work. Grabe.
No quiero cortar eso.
Gagawin mo dito, ano mo, tapos tatanggalin lang natin yung ano. Wait lang. Hmm. Bango. <laughs> Ang bango-bango.
So, tuturuan natin ang aking anak.
Déjame en paz.
Tapos gagawa din ako ng bukas naman gusto mo mango.
Sí.
Paborito ng
Duro o blando.
Pwede mo yung ano, matigas na mangga na ano. Gaganon siya, oh. Mm. Ganon anak, ah, with, with love.
Pequeño.
Ah, pero ikaw nga. Mm. Ganon. Ganon mo siya, oh. Mm.
Fuerte.
Mm. Huwag ah. Mild lang siya. Ayan.
Todo.
Mm.
Todo.
Pakita mo. Mm. Magpakita ka. Eh, ba, ba, ganyan. <laughs> So, ano, ah, alam niyo ho mga kaikit, habang, habang kinakayod nila yung, ano, yung shake, eh, yung melon. Ang tawag nila melon dito. Melon, no? M I L O N. So, sa atin melon. Oh, gising na rin ang aking anak. Gagawa kami ng shake na ah. So, ayun, ah, may kukwento lang ako mga kaikit. Kasi hindi nga ako nakakapag-vlog, hindi ko kayo na-update. Magganon ka naman anak para kita ka. Ganyan. <laughs> Ah, alam niyo ho ba mga kaikit, ah, hindi ko nakukwento. Ah, muntik nang nalaglag si baby na kasamang palad. Pero ano, ah, buti na lang hindi. Um, bait-bait talaga ni Lord. Nakakapit talaga siya mga kaikit. Kasi nung dumating kami dito, alam niyo naman ang haba ng biyahe namin. Stress, sobrang pagod. Isipin mo yung eighteen hours. eighteen hours ng biyahe. Kasi, syempre, Pilipinas pa lang mga kaikit. Grabe. Galing kami ng Laguna, uh, three, alas tres ng, ng hapon pala, ng hapon. Alam niyo ho, dumating kami na sa airport, seven pa seven na, mga kaikit. Sakto, mag, basta magpapa seven na. Ang flight namin is eight fifteen P M. Grabe, ang stress ko talagang. Ang traffic, mali kasi yung dinaanan ng pamangkin ni Martin. Huwag mong kayo din, anak, lahat yung ano, ah, sige, okay pa yan, sige. Iganon mo kasi siya, oh. Ay, wait lang, anak. Mm, ang bango. Mm, sige. So, yun, ikwento natin, eh, tapos yun mga kaikit, ah, tuloy ko, ah, ah, talagang as in, nagmamadali kami. Hin-, sa, as in, hindi gumagalaw yung sasakyan. Kung gagalaw man lang, saglit lang siya. So, grabe. Sabi ko, paano na to? Sabi ko, sobrang stress. As in, ang dami pa naming dala-dala. Paano na kaya to? Hindi ako mapakali sa sasakyan. Thanks God naman. At nakarating kami. Dapat yun, forty-five minutes lang kung walang traffic talaga. Laguna to airport. Kasi malapit lang naman sila ate eh. seven air tapos hanggang doon. Kung gamay mo yung daan talaga. Hindi gamay ni pamangkin ni ano. Muntik-muntikan na kami maiwan ng ano, ng, ng Flight. Pagdating namin doon, hala, sige, ma, uh, takbo na naman. Tapos ano, ah, wala na, kami lang, <laughs> kami lang naiwan. Di, ganun na naman nangyari nung last na umuwi kami nun. Di, ganun na nga. Di, takbo dito, takbo doon. Sige, hindi na masyadong chinecheck yung mga bagahe namin kasi anong oras na. Sabi nila, ma'am, relax lang, relax. Kasi buntis po ako, pasensya na po, ganito, ganyan. Dinadahilan ko lang talaga na, pero buntis naman talaga. Ilang kamans na po yan, ganito, <laughs> ganyan. Para papasukin kami kaagad. Yan, habang nagbabayad, habang nag-ano si Martin, doon. <coughs> Punta ka na doon, mag-ano ka na ng ano doon, yung, i, ano yun, yung, uh, yung tax ata yun, yung sinasabi kasi kay Martin niya. So, this. Tapos na naman, may pila na naman, yung, yung i-screen ka doon na, so, ano, hala, sige, nakikiusap ako, yung, yung iba nga, yung, pasensya na ma'am, sir, kasi lilit na kami sa flight. Sige, bilisan nyo, doon din na kayo. Tapos, yung, ano yung isang hinahanap, eh, travel na naman. Ina, may ang iba kasi yung pag, pagdating mo sa Pilipinas, yung uh, green ang nakalagay. Tapos pagbalik blue. Hala, doon mag-ano ka doon, walang internet. Diyos ko. Sige pa anak. Hindi kagaya dito kahit saan saan magpunta dito sa airport, sa bilihan, parada ng bus, may, may libreng wifi. Sa Pilipinas, Diyos ko, walang wifi. Eh, hindi ako nakapag ano. Paano kaya yan? Hindi ako mag-internet, ninervous. Siyempre, may iwan ko na ng flight. Pag-usap na naman ako. Eh, sige na, sige na, pasok na kayo. Sige, takbo dito, takbo doon. Diyos ko. Sa, uh, kami na lang ang last talaga. Kami na yung ano na iwan talaga na ano. Diyos ko, pinagpawisan kami ng husto. Saka na lang kami nakapagpahinga ng husto nung nung nakaupo na kami doon sa ano sa aeroplano mga kaikit. So, pwede pa yan. Grabe yung hirap namin mga kaikit, as in. Magpakita ka naman. Yan. Parang puti ko pag nakadikit kay Lance. Tingin nga anak. Tapos yun na naman mga kaikit, pagdating namin ng pagdating namin ng Madrid, dasal ka na naman ng dasal, dasal ka na naman ng dasal. Kasi nga kaunti lang yung mga bili namin, dried fish, tsaka hotdog, yun naman talagang dapat marami. Kaso kaunti lang yung mga in. Saka wala akong ganang nagbibili mga kaikit, gawa ng alakas ng ano ko kasi grabe yung paglilihi ko. Di, ayun na nga mga kaikit, airport na naman, dasal ka naman kayo ng dasal. Alam niyo, swertehan pa rin namin kasi hindi kami na-control. Yung ibang mga kasama namin Pilipino, may mga kasa-, may mga anak pang maliliit din. Hindi naman sa mga, siguro mga seven o eight years old ganun. Talagang pinara yun. Kinuha, malamang kinuha mga dried fish, uh, hotdog, yung mga frozen, yung mga bawal. Kinuha yun. Buti na lang, Diyos ko, sabi ko, dasal na naman ako ng dasal. So, ayan mga kaikit, namin kwento na kaikit, namimiss ko na naman ang uwi ng Pilipinas. So, ayan. Sa susunod na vlog natin, i-reveal natin kung ano yung gender ni baby.
Ah, kasi ang tagal. Di ko alam kahit, di ba kay Lance nun, three to four months. Kay Martina ganun din. Magti three months, sinabi na babae. Tapos nung four months, tinanong ko ulit babae. Ngayon, ano na, four months, hindi pa rin alam. Sabi, sabi nila twenty weeks daw ng tiyan ko, dun pa daw malalaman. Oh my God. So, yun, tingnan, mapait din anak pag ano. Pag ang katanong para kita tayo. Hmm. Di ba tapos halo-halo? Hmm. Ang sarap. Tikman mo nak, sarap.
No.
Ito naman arte-arte. Kasi pag masobrahan mo naman ito, mapait. Bukas gagawa tayo ng shake. Kawawa naman kasi itong dalawang anak ko. Inaiiwan. Ang mami, bilhan mo nga ako ng ganito, ganyan. Halo-halo. Ay, yung ice cream. Para naman natural yung ano. Mm.
Ya.
Sarap, sarap.
Ya.
Ito muna, lagay mo na lang, ano na lang, one liter. Lagay mo dito. Kasi marami naman siya, oh.
¿Cómo? ¿Cuánto es esto?
one liter. Lagay mo dito.
No. Avísame cuando paro.
Lahat nga yan, anak.
¿Es todo?
Mm.
¿Todo, seguro?
Oo. Wait lang. Papakita natin si Lance. Mm-mm. Lagay mo na lahat. Sige. Masarap to kung may ice sana. Kaso ire-rep na lang namin.
No cabe más.
Sige na. Mm. Ganyan naman kasi. Dinudumihan mo naman. Nilinis ni Mami. Mm. Tapos, kunin mo pa yung ano anak doon, oh, para madami. Yung is, ano, wait lang. Yung one, yung one, may kalahati pa ng gatas kasi doon.
Tiene más leche.
Hindi, meron pa naman akong gatas dito bukas. Bilisan mo na. Tingnan natin, ah. Tingnan mo na. Kasi maraming taon ng melon. Gusto din ni daddy to, eh. Ah, tapos, wag mo na kailangan, hindi mo na kailangan kasi yugyugin. Hmm. Tapos, ilagay mo to. Sige.
Todo.
Kalahati lang para bukas may gamitin na naman tayo.
Avísame.
Sige! Mm. Mm. Hi.
¿Ya?
Sige, hindi pa nakakalahati. Diyan ka kaagad. Ang sarap. Tansyahin mo naman na. Tingin. Wait lang, lang. Inubos mo na. Inubos mo na. Ha? Wala nang natira. Mm. Ma- ah, lagyan natin ng asukal. So, yun, mga kaikit, lagyan natin ng asukal.
Ayoko na masyadong matamis. Sa sarap yung parang natural lang siya. Ano ka naman? Mmm. Diba? Ang cute yung napulot ko nun, oh. Hindi ko mahanap yung ibang jar. Lagyan nga natin ng kaunting ano. So, ito na nga mga kain. Dami nating nagawa. Ayan, oh. Tamang-tama pagdating na Martin. Ayan. So, ito sana, no? Mm, panghalo-halo. Bukas is mango. Pag hindi naubos ito. Kaya sarap. Ah, mga kaiket, parang hindi ko nakwento ata. Yung ano nga, yun nga, yung... Ang gulo kasi <laughs> andito si Lance. Yun nga mga kaiket, yung sinasabi ko muntik na hulog si baby. Di pagdating namin dito, yun yung sabing stress. Um, kinabukasan, dinugo ako. Pero bago yun, uh, naglakad man muna kami ng mga papers ni, La, ni, ni Martina. Agang gumising kasi hindi nga makatulog. Wala din tulog kasi mga kaiket. Tapos, ilan, ilang papeles yung nilakad namin eh. Tatlong appointment yun. Tapos medico, tapos magpa-change na. Eh, kasi yung Spanish na card ko, kailangan mapalitan lalo't buntis ako. Di yun. Hapon, nanginginig ako, parang ano, sobrang pagod. Tapos, sabi ko, parang umihi ako konti. Sabi, parang ano yun, mainit. Check ko mga kaikit, Diyos ko, sabi ko, dugo. Di, ano na, na umihi ako, ang daming dugo. Akala ko as in, wala na si baby kasi may medyo malapot din yung dugo eh, yung parang may laman-laman. Sabi ko, wala na si baby. Sabi ko, ganyan. Di, lakay, sabi ko ganyan. Kasi ang lakay is mahal, parang ganun. Wala, ano, ang dami kong ano. Eh, pag after nun, nagpahinga muna ako. Doon muna, tumumba ko muna ako. Di, first day pa naman ang pasok niya. Sabi ko, tara sa, sa ano. Pero pahinga muna ako siguro mga thirty minutes, ganun. Di, sabi ko, tara, hospital tayo sa urgent. Nagpa-urgent hospital kami. Ala, sige. Tinusok-tusok yung ano ko, ganito, ganyan, daming dugo. Di, syempre hindi pa ako na-check up kasi mga kaikit nung nasa Pilipinas, hindi ako nagpa-check up, gawa nga ng mahal, nagpapawisan, ano. Di, yun nga. Di, buti na si kaso naman na kaagad. Di, sabing ganyan, okay na okay naman si baby, sabing ganyan. Ah, cervix daw yung dumugo, hindi ko lang, hindi nila alam kung bakit na kailangan nilang examinin kasi ang daming dugo. Talagang sinisi din nila talagang puro dugo. Duguan talaga mga kaikit. So, thanks God, okay naman si baby. At first time nakita namin si baby was in yung pagkakaano niya. First time talaga. Parang doon pala ako naniwala na, uy, buntis na ako. <laughs> Parang ganun yung kita mo siya na pinapakita habang ini-echo ka. So, so ayan mga kaikit. At yun ang aking kwento na putol-putol, magulo. <laughs> So ayan, maliligo muna ako at mamaya try namin kung masarap itong ginawa namin nila. So yan. See you. Mm. So ayan na nga mga kaikit, malamig na siya.
So, kanina pa hinihintay ni Martina.
Wait.
Ah, tingin ka dito, oh.
Wait.
Mas maganda sana kung may yelo. Ayan. Masarap. Mmm.
Mommy.
Di, anak. Ay, magpapakita din siya. Wait lang, anak. Baka maano tayo, eh. Sexy ng damit mo. Gusto din daw magpakita. Wait lang. Ayan. Ayan. Hi po. Mm. So, tikman mo na yung sayo. Ito kay kuya.
Ah.
Gusto mo dyan? Hmm, ako nga sana dyan eh. Wait, kay kuya to. Kay kuya. Hmm. Bigyan na kay, kay Lance. Ubos ka agad eh. Bigyan muna kay Lance to. Tapos tayo, dito tayo. Hmm. Bigyan muna kay kuya yan.
My.
Gusto niya dito.
My.
Bigyan mo muna kay Kuya Lance to. Baba. Ah, dahan-dahan, dahan-dahan. Ah, baba, baba.
I'm sorry.
Hmm. So, nakikiagaw. Gusto ko nga dito kaya hindi ko tinapon eh. Ang sarap mga kaikit. Kurang lang sa lamig.
Cookie.
Mm.
Hey,
Mm. Nakasawido ah. Mm.
Oh my God.
Mm. Oh my God pa daw. Mm. Sarap ng ginawa ni Mami, anak. Yummy. Ginawa anay, mamanchar. Mm. See? Mm. Mm.
Let me
Ah, mañana. Un huevo. Baba ka? Kainin mo yan. Ayaw niya yung ano. Gusto niya yung ano lang. Mm. Mm. Doon ka na. Ako na dyan, ah. At alis na tayo.
Egg.
Egg, mamaya. Baba ka na. Huwag kang maingay. Magagalit yung ano. Diyan ka. Saan mga kaikit?
I keep it you guys and I get good.
Wala naman si Bulo na naman.
A puppy sister that
So, ano, ano mga kaikit, hanggang dito na lang.
That's super bab.
Sa susunod na video na ulit. Ewan ko kung kailan. Please support lagi po ang inyong kaikit. Um, please hit the notification bell para updated ko palagi. At follow nyo, no, ah, follow nyo po ako sa Florence Manaligod page po mga kaikit. So, ayan. I love you all. Good night. Good night ka na, anak.
The night.
Tingin ka naman.
They eat egg.
Mm.